Yan. Good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag. Yan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag mga kamaster. Yan. Yan. Ayan, kaibigan natin. Vlog mo natin manok mo kaibigan.
Eh, ito eh.
Ano bang manok yan?
Eh.
Ganda. Itim ang tayo do.
Ano, yan yung ano, manok, manok.
Oo.
Ha? Anong manok yan?
Sweater.
Sweater ano?
SBR sweater yan.
SBR ano? Napakaganda. Batang bata, ilang buwan na kaibigan na SBR sweater mo?
Wala pala to, ah, 8 months.
8 months na yan.
Oh, 8 months pa lang.
Batang bata ano? 8 months old oh. Sweater oh.
Ere, ere, le, le, lemon swerte.
<laughs> Lemon sweater.
Ito hindi lemon sweater, lemon swerte.
Lemon swerte naman to. Talagang kaibigan ko dito.
Lakas talaga eh.
Ayan.
Yan.
Ito, may nakita pa tayong hene rito. Gandang hene oh. Sa kaibigan natin oh.
Teka lang, hinira ko.
Eh, magandang hene oh. Batang bata oh. Itim pa tayo, tsaka puti ano. May sinyalis pa yun tayo dito mga kamaster. Pakita ko sa inyo. Isang dilaw.
Isang puti, isang itim.
Isang dilaw, isang itim. Ayan. Dilaw eh.
Hello ba yun?
Oh, dilaw yan.
Para sabaw, eh, ma, parang tinola.
Isang dilaw, isang itim ang tayo dito mga kamaster. Isang maiksi, tsaka isang mahaba. Oh, ganda. oh.
Nyalado.
Napakagandang hene oh. Ayan oh.
Ano, nakadalawa, nakailan ka na?
Mahal talaga. Ah, dalawa. Oo, oo, oo. Sumabay ako nung kay Froilan.
Nagsombrero ka lang yata kanina, hindi ka na.
Hindi, tinanggal ko yung singsing.
Ayan mga kamaster oh. Ang ganda ng mga lemon sweater oh. Ay, hene. Yan po, ganda oh. Mga SBR oh. Yeah.
Bigay mo nga, sulit yan. Magkano kilo niyan?
Ayan mga kamaster oh. Ayan po oh.
Meron ka.
Yeah, papasukin pa natin lang mga kamaster para makita nyo. Yan oh. Ang ganda. Puro mga lemon sweater pala ito.
Hindi, talaga ay nabinuksan ko nga. Ano, ano?
Magaganda ng mga manok dito mga kamaster. Oh. Ere po. Boss, pwede ba i-vlog yung manok mo? Pwede i-vlog. Ano, ano ba linyada ng manok mo? Pumpkin sweater. Eh, batang ba? Ilan buwan na kaibigan yan? Pumpkin mo? Nine months. Ayan, oh, pumpkin sweater. Ganda. Ganda, oh. Pumpkin sweater. Oh. Ilan buwan na kaibigan? Nine months old, eh, mga kamaster. Napakaganda pumpkin sweater. Oh. Ayan, thank you kaibigan. Ayan pa mga kamaster. Oh. Ayan, pakipala na lang, pakishare natin video para marami makapanood mga kamaster. God bless you. Bye-bye.